Ang makikita nyo dito sa video ito ay nag-replace kami ng compressor na lagi namin uh, narotasyon.
Hmm.
Ngayong oras na ito ay nagpapalit kami ng compressor at yan ay aming pina-flushing using by nitrogen and Freon eleven. Ang Freon eleven ay ginagamit sa system para malinis niya yung mga oil sa loob, madrain niya, mailabas niya lahat ng dumi, kung ano man ang dumi na nasa loob.
Ilan na naman? Tanggalin mo na to.
Sa tubo na nakadikit ay mailalabas niya sa pamamagitan ng using ng, nitro-, ng nitrogen at ng Freon eleven. Ang nitrogen ang gamit namin ay para mailabas niya ang Freon na eleven na ilalagay namin. Kaya yung oras na yan, kami nagpa-flushing na, na ng, nagpa-flushing na kami ng eleven at nitrogen. Sadyang marumi ang system na yan dahil nasunog nga ang makina. Kumalat na yung oil sa loob ng system ng tubo. Kaya kung makikita nyo, ang tubo na yan ay merong kulay itim. Ayan, kung mapapansin nyo. Yan ngayon ang, ang aking pina-flushing ay suction. Ipinasok ko yung Freon diyan sa capillary tube na maliit at lalabas siya doon sa malaking tubo na suction. Yan ay galing sa evaporator, yung hawak ko na yan ay doon galing sa evaporator at ang out niyan. Ayan, capillary na yan ay diyan ko pinasok yan. Ayan si Mister Abdi. Ayan. Diyan ko pinasok sa capillary dahil uh, maliit ang pressure na papasok sa loob. Dahil kung doon ko sa suction ipapasok ang pressure, mahina lumabas diyan sa capillary dahil ang capillary ay sadyang maliit lamang ang butas. So maaring may posibilidad na pumutok yung tubo kung may bara ang ating uh, capillary. Kaya sa pamamagitan din ng uh, technique, kailangan ay masusing pag uh, pa-flushing din, hindi lang basta uh, salpak din ng salpak lang kung saan lamang mailagay ang tubo na pag ang pressure na yan. Ayan, uh, kakaunti ng pressure niyan ngayon dahil uh, malinis ng system.
خلاص دريت؟
Dry na. Oil na lang lumalabas, kaunti-kaunti na lang siya, dry na. So ayan, uh, binabacuum na namin yan. Mga oras na yan kami nagbabacuum na. Sa ganun ay kami makauwi na dahil yan po ay Friday, uh, totally day off sana, pero kailangan na matapos ang, uh, ang service na yan dahil malayo po ang aming uh, sinervisan na yan.
هذا مسمار صغير ما أخذ
Kaya kahit Friday, oras ng oras ng pahinga ay ginawa na namin yan para matapos na.
Delay, no?
At susunod na araw naman ay iba naman po ang aming biyahe.
May delay yan.
Medyo malayo ang aming pupuntahan, aabot po ng six hundred kilometer ang aming bibiyahin pa tomorrow.
Tagal ah. One minute lang kaya. Huh?
And what's new in video namin sa susunod na pagka-travel namin papunta sa, sa ibang lugar naman kami.
Tagal, no? Ah, dyan mo na damputin yan. Oo.
six hundred kilometer lang naman po yung aming ida-drive back to back, back to back.
Tagal ah.
<laughs> Okay, yan po ay start na at uh, patuloy na po ang uh, cooling niyan. Maraming salamat po muli sa inyong uh, suporta. God bless po.